Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Pwede din itong pampaswerte sa negosyo at pampaswerte sa sugal. Kung kayo ay nakakaranas ng alat at kung may dumating na kaperahan ay napakabilis nitong mawala, ang bilis nitong maubos. Kung kayo ay nakakaranas na ang pera sa inyo ay parang mailap at mabigat ang daloy, at kung kayo ay nakakaranas ng pagkalugi ng iyong negosyo, kawalan ng mga customers o buyers, walang kita, walang benta, at kung kayo ay nakakaranas na hindi manalo sa mga tinatayaan nyo sa STL o sa Lotto, meron akong maibabahagi na pampaswerte na makakatulong sa inyo para magkaroon kayo ng swerte at gabay. Mahalaga na gawin at sundin o subukan ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte para magkaroon kayo ng tsansa, magkaroon kayo ng swerte, swertehin kayo sa pera, datnan kayo ng maraming pera. Ang daloy ng pera sa inyo ay tuloy-tuloy at magaan, hindi mabigat at parang walang dumadating na pera sa inyo. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng aluminom foil, cinnamon powder, mga dahon ng laurel at mga barya. Kung kayo ay naniniwala, mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, abay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin ang ibabahagi kong pampaswerte. At kung meron na kayo ng mga sangkap na nabanggit, sundan lamang ang aking ibabahagi. Kumuha ng aluminom foil at ilagay ang 8 barya. At saka mo ngayon ito lalagyan ng cinnamon powder at mga dahon ng laurel. At pagkatapos ay babalutin ito ng pabilog. Gawin ito sa araw ng Martes, Huwebes at Biyernes dahil ito ang mga araw na malakas na paggawa ng mga pampaswerte, lalong-lalo na sa kaperahan. Ang pampaswerteng ito ay magagamit nyo din bilang pampaswerte sa negosyo at pampaswerte sa sugal. Ibilad lamang ito sa araw ng mga 5 minutes sa oras ng 7 a.m. hanggang alas 9 para ma-recharge, ma-activate ang pampaswerteng ito at magdala ng maraming swerte sa inyo. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Kung meron ka ng sangkap, gawin mo na ang pamamaraan na ito para ikaw ay swertehin na at makita mo ang pagbabago. Talagang mag-aakit ka ng maraming pera. Suswertehin ka sa iyong negosyo at magkaroon ka ng tsansa na manalo sa mga tinatayahan mo. Pwede ka din gumawa nito ng marami para sa iyong pamilya. Ilalagay lamang ito sa iyong wallet o bag. At kung ikaw naman ay nagnenegosyo, ilagay mo lamang ito malapit sa iyong mga paninda o sa iyong lagayan ng benta. At bago kayo tumaya, Hawakan lamang ang pampaswerteng ito at sabihin din ang mga good intention ninyo na manalo kayo sa inyong mga tinatayahan na sugal. Tandaan, ang mga ganitong pamamaraan ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagsusumikap, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.